Yo, what up po sa inyo dyan mga tol. Pag-usapan po natin ngayon ang uh, panayam po, opinion, uh, komento po dito ni Sir Roy Vincent Trinidad, spokesperson po ng ating Navy for the West Philippine Sea. At ito po ay uh, kasunod ng uh, panayam po ng uh, sinabi po ni V P Sara Duterte na hindi dapat maging ang Pilipinas na one-sided, kumampi, o mag-lean lamang sa isang side, especially ang U S A, America, na alyado po ng ating bansa. Ngayon po, bakit po napakahalaga po nito, no? Kasi si Sara Duterte po ang nagsasabi na huwag pumanig sa isang side lang. So, ano po bang ibig sabihin nun? Ibig sabihin po nun, maging neutral ba tayo o kumampi sa isa? Kasi ang lumalabas po sa pandinig ng marami, eh, sinasabihan niya po ang ating government, ang, uh, ang Navy, ang A F P, at siguro marami pa na nakapakikinig sa kanya, ang gusto niyang papagparatingan ng kanyang mensahe na huwag tayo one-sided kumampi sa Amerika. Pero, 'di ba, ano ba ang lumalabas? Ang dumarating po kasi, eh, tila, eh, parang mas gusto mo piliin natin yung ginagawa ng China sa ating bansa, sa ating mga uh, kababayan doon po sa nasasakupan po ng West Philippine Sea. Uh, sabi nga po, meron pong E E C, Exclusive Economic Zone, ang ating bansa. Ito po ay kinikilala internationally ng uh, ating uh, ng uh, international community. Pero ano po ang ginagawa ng China, di ba? Umaabot po sila sa sukdulan at uh, uh, maging ang kanilang mga hindi na teritoryo ay kanilang pinapasok, no? Maski sa ating bansa, marami pong namamataan na mga barko ng bansa, may mga pandigma pa, di ba po? Tapos may mga service, nagmo-monitor pa ng mga uh, ginagawa ng ating A F P, ng Navy. Napakahalaga po. Naiintindihan po ito ng marami. Naiintindihan din po ito ni V P Sara, no? Lagi po natin binabanggit, ayaw natin na tayo po ay maging uh, bias, no? Kapag tama naman ang sinasabi ni V P Sara, eh, pakikinggan natin. Eh kaso, karamihan po sa kanilang mga opinion, eh, hindi po kanais-nais, hindi po makatwiran, especially po pag ang pinag-usapan na ay ang pagiging pro-China. Kailangan malinaw po ang standing natin dito. Dapat ang Uh, interest, ang national interest po ng ating bansa ang uh, pinagtutuunan ng pansin ng ating gobyerno, mga opisyal nito. Uh, number one na po, mga pangunahin po na namumuno sa ating bansa.
Ang ating presidente, pangalawang presidente, which yan po ay si Bongbong Marcos at si Sara Duterte. Magiging questionable po itong panayam, ah, itong uh, opinion po, komento po ni Sara Duterte sa kadahilanan na bakit mo naman ipaalis yung mga depensa na ipinadadala po ng ating alyadong bansa na Amerika kontra China. Eh, sino ba nang o-oppress? Sino ba ang uh, nambubuli sa ating uh, mga Navy, sa ating mga mangingisda? Di ba ang China? Tapos sasabihin natin na tanggalin yung mga depensa, di ba? Ah, ano, magpaalipin na lang tayo kung anong sabihin ng China, di ba? Hindi po yun magiging maganda, hindi po yun makatwiran, hindi rin po yun magiging uh, simbolo ng totoong pagtingin, fair, patas na pagtingin sa ating mga kapwa uh, tao, kalapit na bansa, including China, di ba? Gusto nating ipakita na maging sa bansang China na dapat matuwid yung ginagawa natin. Hindi pwedeng makapangyarihan tayo, eh kukuhain natin yung hindi sa atin, no? Merong pang nagiging usapin dyan, di ba? Before, lalo po, no, kay Marcoleta, wala daw katang isip daw ang W P S, di ba, ng Pilipinas. Eh, ano pang pakikinggan natin, di ba? Ano pang gagawin natin kung hawak na po ng China ang lahat? Meron pa nagsasabi, yung produkto, eh, puro China na ang produkto. Tapos kontra daw tayo ng kontra sa China. Ito pong mga ganito pong komento, hindi po siya makatwiran, no? Maaring maraming produkto ang China, pero ikaw hindi kanya produkto. Pilipino ka, tao ka, may isip ka, no? Uh, hindi ka hindi ka ginawa ng China para mag-serve sa kanya, no? Hindi natin sila para kalabanin, awayin, pero ipakita natin na meron tayong isip, meron tayong uh, meron tayong desisyon, hindi tayo sunod-sunuran, no? At pinapakita po na ang Pilipinas ay dedepensa. So hindi hindi ko po makita na masama 'yon kung dumedepensa ka at hindi ka naman umaatake, no? Sila nga po ang umatake, sila po ang nakakasakit, nakakasira, maging ng mga kagamitan po ng ating bansa. Di ba? Napakarami pong dahilan. Kaya po pagdating po sa mga Duterte, no, hindi natin gusto na sabihin na sila po ay huwag pakinggan. Sa halip, sinasabi po natin kapag tama, suportahan. Kapag mali, tutulan. Regardless kung sino man sila. Sino man po yung mga tao, no? Huwag po tayo magiging uh, mag-iidolo o sila po titingalain dahil mga tao po yan na maaaring makagawa ng mali.
Uh, hindi abot ng kapasidad ng isip minsan yung, yung malalalim na bagay, lalo na pagdating sa moral, 'di ba? Minsan iba-iba, nagkakahati-hati, iba-iba ang mga tao. Kaya dapat ikaw mismo nagsisiyasat ka. Lagi po nating binabanggit yan na ikaw magsalik-, magsaliksik ka, no? Lagi, no? Pag-aralan mo, pag-isipan mo, huwag tayong uh, magsasalita, magkokomento ng against sa sino man kung walang basihan. At ito pong video po na ito, meron po tayong basihan na ito pong komento po ni V P Sara ay hindi po maganda, no? Ano na lang gagawin natin, no? No? Eh, magiging vulnerable na po tayo sa mga pag-atake ng kalabang bansa, kumakalabang bansa sa atin. Kasi yung bansa naman natin, hindi naman kumakalaban, di ba? More on defense tayo. Tinutulungan lang po tayo ng mga kaalyado natin in order, in order to fulfill yung uh, mga treaty, yung mga kasunduan, dahil alyado po natin sila. But it doesn't mean na tayo po ay nagpuprovoke, nagpuprovoke na, no? Yung bansa natin, gobyerno natin ay pinuprovoke na yung China o sino mang bansa, no? Depensa po ito. At uh, kung ito po'y gamitin bilang pag-atake, tayo po'y mauna, yun po'y masama. Ito po'y depensa at uh, hindi po galawin yung ating bansa. Pero ang ayaw po ni Sara Duterte, bakit ito pinapayagan? Eh anong gusto natin, no? Wala na. Wala nang depensa, wala nang, wala na, no? Maging ano na tayo, uh, under na tayo ng komunistang bansa. So hindi po yun ganun. Ipag-pray po natin na hindi po maging magulo yung mga bansa, di ba? Kahit yung Israel, Iran, eh, maging maayos po yan. Uh, lahat ay uh, magkaroon po ng takot sa Diyos at hindi gumawa ng hindi makatwiran. No? Hindi natin maranasan yung mga uh, ka, ka, kabigatan, ka, hirapan na hindi naman dapat natin mararanasan kung walang ginagawa na kagaya po nito, no? Marami po naghihirap diyan, no? Uh, pagpasok ng pogo sa bansa natin hanggang ngayon, problema natin yan. Diba? Napakahirap po. Kaya marami pong nagagalit sa mga Duterte pagdating po sa bagay po ng international interest po ng ating bansa. Pagdating po sa usapin ng pagiging pro-China, napakahalaga, malinaw po tayo diyan. Dahil katwiran lamang, no? Hindi dahil China sila ay ayaw na natin sa kanila. Kundi yung ginagawa nila, yung ayaw natin sa kanila. Dapat suportahan natin yung gobyerno natin, no? At bago nga po tayo magpaalam, no? Sabi po dito, no? Ng spokesperson po na ito ni Sir, eh, A F P will keep performing its mandate, no? At kasunod dyan, ang tanong po sa kanya ng reporter, reporter, no? Ng balita na sabi po, kung ano yung magiging komento niya sa sinabi ni Sara Duterte na huwag mag-lean sa isang side lang, sa Amerika, uh, maglagay ng ganito, ganyan, di ba? Eh, sabi po ay magpapatuloy po mag-perform ang A F P sa mandato po nito, no? Paglilingkod po sa bayan. So ako po naniniwala, maganda po yung sagot ni Sir at uh, hindi po siya political motivated na, na deklarasyon o pagsasalita, komento, pahayag, kundi paggawa ng trabaho na sa gobyerno po natin, alam naman po natin, tatag din naman ng Diyos po yung gobyerno. Kaya dapat sinusuporta natin as long as tama po yung ginagawa. Ikaw, anong masasabi mo sa video na ito? Comment down below, pag-usapan natin patuloy yan sa comment section. And please hit the subscribe button para updated ka palagi sa mga video.